Introducing ang Kaiser 3in1, isang komprehensibong solusyon para sa iyong kalusugan, kaligtasan, at kapayapaan ng isipan. Isang produkto na pinagsama ang healthcare, life insurance, at investment, lahat sa isang package. Kung ikaw ay isang breadwinner, mahalaga ang pagkakaroon ng life insurance para protektahan ang iyong pamilya kung sakaling may hindi inaasahang mangyari. Sa loob lamang ng 7 taon na pagbayad, makikinabang ka sa healthcare coverage, siguradong magiging maayos ang iyong kalusugan. At protektado ka sa oras ng pangangailangan. May life insurance din na nagbibigay ng seguridad sa iyong mga mahal sa buhay at isang investment na patuloy na lumalaki, tumutulong sa iyong mga financial goals. Para sa kalusugan, proteksyon sa buhay, at pangmatagalang financial na seguridad, ang Kaiser 3in1 ay ang sagot. Simulan na ang pag-invest para sa iyong kinabukasan sa pinakamagandang paraan.